Number two, ginbisita kag gin-inspect sang Commission on Elections sa Negros Occidental ang mga alternative polling centers sa mga botante nga apektado sang Bulkan Kanlaon sa La Castellana, Bago kag La Carlota City. Gikan sa tatlo ka L G U, may malapit sa five thousand ka mga bumuloto ang apektado. Personal nga ginbisita ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria. Sini lamang ang mga alternative polling centers. Ang mga napili nga mga eskwelahan suno sa iya ang yadto mga malapit man sa mga evacuees. Kay hindi naman gid sila makabalik pa sa ilang mga puloy-an dala sang sitwasyon sa Bulkan Kanlaon. Suno sa Comelec, sila magaboto kung diin sila napahamtang. Rason nga ang mga malapit sa eskwelahan ang ginhimo nga mga alternative polling centers. Ang mga eskwelahan nga ginatiniran man sa mga evacuees nga sadto nagaserbi man polling center ginpangitaan man sang bulos. Kung wala na gid magapahamtang sang daw uh, tolda ang mga magaserbe nga mga makeshift polling centers suno kay Ananoria. Ang La Castellana National High School ang nabisita ni Ananoria sang Miyerkules. Sa eskwelahan naman sa Maao, ang alternative polling center sang evacuees sa Bago kag sa La Carlota ang malapit man nga eskwelahan sa evacuation center suno sa Comelec. Ang pagkambyo sang polling center ang ginaprobahan sang en banc. seven hundred eighteen tanan ka mga bumuloto sa La Carlota ang apektado suno sa Comelec. two thousand one hundred sixteen naman sa La Castellana kag two thousand one hundred twelve sa Bago City. Suno kay Ananoria, sa contingency plan sang Comelec, in kaso nga may pagtupa sang ashfall, may duha ka iban pa nga mga L G U ang mahimo apektado kag ini ang nagalakip sang Pontevedra kag Banwa sa Murcia. Sa tion nga may evacuation man nga matabo gikan sa Pontevedra kag Murcia, gina-project nga magadangat sa twelve thousand four hundred seventy-nine tanan ka mga botante ang maapektuhan.
May ano lang kami, may notification and approval from the en banc. Pero go na na siya. Kay, well, kay hindi naman siya kabalik eh, per O C D. Dira naman lang din sila uh, mag-May twelve elections. So, dira na sila mabuto sa alternate voting, voting centers.